Mga boss, no? Ito mga boss, oh, may binibentang full suspension dito. Ito. Last twenty-nine. Okay, size twenty-nine to mga boss. Ganda na ito. Ano bang pinaka-brand niya? Trick to mga boss ah. Ayan. Hindi lang masyadong nakikita. Ayan, nakikita nyo yan. Mga ano X T oh. Nabenta rito. Hindi mo. Ayun mga boss, nandito tayo ngayon sa Marikina River Park. Update tayo ngayon dito. Today is Sunday. Ayan.
Wala ka nang i-upgrade.
Ayan, um, medyo maaga tayo ngayon kasi may pasok pa tayo mamaya. Inagaan na lang natin para makapasok pa tayo mamaya. Ang latagan na pala dito sa Marikina River Park mga boss is ano, lalipat sila dito, no? Bali, ayun yung ano, tulay ng Bonifacio Avenue pag galing kayo ng Aurora Boulevard, Cubao. Ayan, pagbaba nyo. Ayan, pagbaba nyo dyan sa may G P Rizal, kaliwa kayo. Tapos pasok na kayo dun sa may ano, pagkaliwa nyo, unang kanto ulit, kaliwa ulit. Ayan, pagbaba nyo, nandun na. Ayan na yung pagbaba nyo dito na, dito na ang labas nyo. So yun, update tayo dito sa mga latag-latag dito. Wala masyadong mga latag ngayon kasi ginagawa nga itong ano, ilog pa, tsaka medyo nagkakahigpitan. Okay, dito tayo kay Kuya Lakay. Una natin papakita mga pyesa ni Kuya Lakay. Oh. Maganda mga pyesa ni Kuya Lakay ngayon. Okay. May Shimano sa Inda ngayon, Kuya Lakay ah.
Oo.
Magkano to, Kuya Lakay?
Wala siyang B B.
Walang bottom bracket.
Oo.
Magkano?
Bigay ko na lang yan, ano? Limang libo, neko pa.
five K negotiable. Ah, Shimano Sane. Ang ganda ng ano nito, crank arm niya, no? Ayan, oh. Ano yung logo.
Neko, neko lahat yan, idol.
Ayan mga idol, ah, legit yan, oh. Ayan yung ano niya.
one six five yung arm.
Uy, ayaw mag-focus ng ano ko ah. Baka mga Kuya Lakay, papapokus ko lang tong camera ko, naka ano eh. Okay.
Marami naghahanap nito, one six five eh.
Ayun na. Okay na, ayan, nakapokus. one sixty-five. one sixty-five lang tong crank arm niya.
Oo.
Pang trail, no? Tapos ang chain rin niya, Mars two point zero, thirty-six feet.
Oo, hindi na original.
five K negotiable pa. Okay, no? Ayun na, five K mga boss, negotiable pa.
Pang B B lang ha.
Kaya mo ba palalamove to, Kuya Lakay? O papalalamove mo to, kaya mo pala.
Ha? Along Metro Manila, basta GCash, GCash payment first.
Uh, Metro Manila lang, no? Ah, pagla, hindi, paglalamove, pwede naman abono eh.
Oo, abunuhan.
Ah, kaya lang medyo malaki, no? five K.
Malaki kasi, five K eh.
Oh, pero pwede GCash naman. Tapos, GCash nyo na lang mga boss.
Yung GCash, tapos video call kami.
Oh, legit naman yan si Kuya Lakay.
Video call kami.
Oh, video call, okay. Ano?
Para pagka ano ng rider, ipakita ko, picture ko yung, yung ano, kasi siya, siya naman magbubook eh.
Oh, legit naman yan si Kuya Lakay. Lagi naman niya sa vlog.
Walang problema yan.
Tsaka lagi na dito sa Marikina River Park. Pwede nyo palalamove. Basta abot kayo ng Lalamove, pwede.
Sa kanya yung ano.
Kaya. Pero payment pa siya mga boss, GCash. Okay, no?
Basta pinick up na ng rider, bago niya i-deliver, eh, bago umalis yung rider, GCash na niya.
Ah.
Kasi siya man ang magbubook eh.
Ah, uh, okay.
Pupunta man sa kanya eh.
Anong ulit number mo, Kuya Lakay? Parang nawala na yung number ko sa iyo eh.
zero nine four eight six three one nine three one two.
zero nine four eight six three one nine three one two. Ayun, yun yung number ni Kuya Lakay na.
Lakay.
Ayan. Tap, uh, Sabado Linggo yan dito si Kuya Lakay.
Palagi ako rito. Sabado Linggo.
Tapos trabaho pag ano, no?
Oo.
Monday, Friday. Ayan. Ito, meron pa siyang brake seat ha.
Oo, select.
Ito. Oh, may mga gusto nitong ano ni Kuya Lakay. S L X M six seven five.
M six seven five.
Ayan. Goods na goods pa to mga boss. Ayan. Shimano S L X.
Ulipit pa.
Okay. Magkano to Kuya Lakay?
three seven. Ego lahat.
three thousand seven hundred negotiable pa mga boss. Ayan. Shimano S L X ni Kuya Lakay. Tapos ito may mga ano siya oh.
Oo.
Thomson, legit Thomson to Kuya Lakay.
Oo, legit yan.
Magkano?
one three na lang.
thirty-one point six ba to?
thirty point nine.
Ah, thirty point nine mga boss. Magkano Kuya Lakay?
one three.
one thousand three hundred mga boss. Ayan. Made forward. Ah, ito sa weapon. Animal. thirty point nine tong isa. Mag ah, parehas.
Oo, thirty point nine din yan, animal.
Magkano Kuya Lakay ang weapon?
Yung ano, animal, eh, four hundred na lang yan.
Weapon. Oh. four hundred pesos. Okay. Itong handlebar mong ano.
Ay, stone.
Ay, stone. Maganda to ah. Ang gaan.
Walang putol. Gaan.
Carbon ba to?
Hindi.
Aluminum, no? Pero sobrang gaan, no?
Aluminum, walang putol.
Magkano Kuya Lakay?
one three.
one thousand three hundred. Ano ba to? Rice to, no? O ano lang, back sweep.
Hindi. Hindi siya naka-rice, nakabaksik lang.
Back sweep lang. Okay. Ito, specialized. Pang, ah, ito, may pedals siyang si Kuya Lakay.
Budget-budget mo na yan, huwag na yan.
Oh, ah, hindi na yan. Oh, ito. Ito is S L X.
Yan.
Solid to, ah.
Select, sariwa.
Sariwang sariwa. Oh. Bagong-bago pa to Kuya Lakay, ah.
Bago, pinagbaklasan lang.
Pinagbaklasan lang. Wala pang ano, ha. Halos walang gasgas, ah.
Naggasgas yan.
Bagong-bago. Makinis nito mga boss, oh. Anong Japan, ah? Ayan ang boss, oh. Ayan mga ano niya, made in Japan.
Oo. M seven one hundred.
Sobrang M seven one, M seven one hundred Shimano S L X.
Select.
Ayan mga boss, ah. Oh, ayan yung ano. Ang kinis pa nito mga boss, halos wala pa siyang gasgas. Magkano mo binibigay ito Kuya Lakay? Kuya Lakay, magkano?
six five.
six thousand five hundred mga boss, negotiable.
Basta nego lahat yan.
Ayan, S L X Japan.
Latest yan.
Okay, no. Bagong-bago. Itong ano mo?
Ito, upkit.
Ah, uh, ito magkasama na to.
Full speed.
Pare, lahat yan X T.
Hindi, isarap tong ano, eleven fifty.
Tags. Okay, eleven fifty.
Ano to ah, uh, cassette type.
Ah, cassette type. Tapos itong ano mo, ah, pares na.
Ah, pares na yan. seven five.
seven five kasama na, up kit.
Oh, lahat. Pati ito, si Manong ano niya.
Pati itong kadena niya.
Hindi na.
Okay.
Ito ang lever.
Ito yung eleven X T rin, Euro X T.
Ah, shifter.
Ayan. Ayan, ah, Japan mga boss. Ayan.
seven five Kuya Lakay, negotiable.
seven five, Neko pa.
Okay. Okay, Kuya Lakay.
Thank you, Idol Dan. Salamat.
Ayan, pwede palalamove nyo kay Kuya Lakay kung may magustuhan kayo doon yung sa mga Brexit na. Oh. Payment price si Kuya Lakay. Ito kanino yan? Kanino yan? Kuya Andy? Ah, si Kuya ano. Magkano daw, Kuya?
Five.
Rockshox Judy. Okay. Rockshox Jody. twenty-seven point five, no? Okay po. Goods po, ang kinis pa. twenty-seven point five mga boss Judy. Steerer tube ang haba mga boss. Oh. Magkano to, kuya? five thousand Rockshox Judy. five K. Ibawas pa yan kuya, no? Negotiable pa. Ayan, meron siyang ano dito. E C ninety carbon. Magkano mo inalok to, kuya? three hundred carbon, no? May ilang haba nito? eighty millimeters.
eighty, negative.
Uh, ito chain ring. Oh. Pang anong chain ring to, kuya? SRAM. Center lock na? O direct mount. Oh. Maliit lang. twenty-five feet. Magkano kuya ito maliit? two hundred pesos. Pares lang to. Okay, two hundred pesos. Ito may pedal pa sa dito. five hundred pesos. Clutch pedal. Okay. Anong brand to kuya? Ziray.
Mga series.
Ayan oh. Ziri ba yan?
Series.
Ziray. Yan yung brand niya. Ngayon ko lang nakita yung brand na yan. Magkano to kuya? five hundred? five thousand? Ano? five thousand? five hundred? five hundred? five hundred pesos mga boss. Okay. Yan lang latag ni kuya. Ano? Wala masyadong mga latag.
Bike.
Ha? Ah, ito? Ay, oh, hindi pa pala nakuha to mga boss. Magkano mga ulit binibenta to?
Nueve.
nineteen.
Neko pa.
nineteen thousand mga boss, negotiable. Street X T ba yan?
Straight ano, M six one hundred. Pera yung crank.
M six one hundred.
X T yung crank.
X T yung crank, M six one hundred yung ano, cogs saka.
Lahat.
Tapos, Cruiser yung hub, okay.
Naka-cruiser. May cruise flight.
Micro spline. Hybrid na.
Oh, hybrid.
Okay. nineteen K, negotiable pa to mga boss ha. Ayan.
Naka-moso.
Uh, moso ng rigid fork.
Moso, tapos naka ano, Bergamot yung cockpit.
Bergamon. Okay.
Bergamot.
Bergamon.
Brake.
Okay. nineteen thousand to, okay, laki.
Oh, neko pa.
nineteen negotiable. Okay. nineteen thousand mga boss, negotiable pa. Okay. Phantom pala to yung frame niya.
Oh, makinis.
Okay, miss pa.
Ito, M six one hundred.
Okay. Ayan si kuya, may number naman ako niyan. Okay.
Ito pa mga ano dito. Kaya ito mga boss, oh, uh, may ano pa dito eh, sa mga naglalatag ng mga handlebar bag, saddle bag, tsaka frame bag. Ayan.
Sa Shopee niya.
Ayan si sir. Ah. Okay. Sariling gawa mo ba to, sir? Ah, sariling gawa ni sir. Ito yung ito yung pinaka ano mo?
Logo po, ayan.
Ayan yung pinaka logo mo.
Pangalan ko sa ano.
Billboard.
Gel Box Bike. Sa Shopee store meron din.
Jill Bugs Bike. Ah, may Shopee ka?
Yan, yan nila pangalan.
Yan lang yung online shop mo, Shopee. Shopee lang online shop mo.
Lazada.
Ah, Lazada meron din.
Ah, Lazada meron.
Okay. Ito, sariling gawa talaga ni Kuya, no?
Uwi na nga ako, may gagawin pa ako.
Facebook page meron ka rin. Ito rin.
Yan na rin sir, page ko.
Oh. Ito, ito na rin yung Facebook page niya mga boss, no? Kung gusto niyo magpaano.
Pwede na.
Lalamove pwede, no? Lalamove pwede kay Kuya. P M, yan din yung contact information mo sa ano mo.
Andiyan na rin sir.
Ah, nandiyan na rin sa Facebook page niya.
I- i-ano lang nila sa Google Map yan.
Oo. Pag ganito kuya, magkano yung ganito? Handlebar bag.
Yung ganyan natin sir.
Ha?
two fifty.
two hundred fifty mga boss. Oh, two hundred fifty. Tapos yan, may mga iba-ibang kulay. Maraming iba-ibang kulay. Okay, no?
Dito one fifty sa ganito.
Ayan. Ito yung bilog, yung medyo malaki kuya, magkano to? three hundred pesos. Okay. Ito meron siyang print bag. Magkano tong print bag mo kuya?
one hundred na lang sa frame natin.
one hundred pesos.
Oo.
Ah, one hundred pesos lang to mga boss, oh, print bag. Lagi ka ba rito Sabado Linggo?
Sabado Linggo lang tayo sir.
Ah, regular ka dito Sabado Linggo?
Minsan hindi sir.
Parang nung nakaraan hindi kita nakita dito. Minsan wala, minsan nandito. Okay, pero mas maganda kung ano na lang sila, no? F B page o kaya online, no?
Pwede pag ano, tingnan nila sa Google Map to sir. Matutuntun na yung ano, andyan na yung contact number ko sa
Ah, pwede na ipin doon yung location mo.
pwede.
Okay.
Sa bahay lang po.
Ito mga bilog. Eh, yung ganito kuya, magkano to?
three hundred sa ganyan natin sir, Bluetooth speaker.
three hundred. Ah, mga pang Bluetooth speaker, pang ano, balot.
Pwede rin sa handlebar yan.
Okay. Handlebar bag pwede rin. Two purpose na siya. Tapos ito kuya, parehas lang to nung doon. Ah, mas maliit to, no?
one fifty sa ganyan sir.
one hundred fifty. Ayan. Tapos may reflector ng ano, nakadikit. Ayan si kuya, pasyalan nyo na lang dito. Tapos ano nyo na lang yung ano niya, ah, mga social media account niya, tsaka yung online shop niya, check nyo na lang siya doon. Uh, ito yung lagayan ng tubig. Ayan. Magkano yung ganito kuya?
two fifty sir.
two hundred fifty. two hundred fifty mga boss. Ang taas na, no? one liter kasi siya. Ayan. Okay, thank you kuya. Ayan si kuya, P M nyo na lang sa kanya, sa kanyang Facebook page. Uh, visit nyo yung kanyang ano, online shop. Kuya, thank you. Ikot tayo doon mga boss sa kabila. Ito mga boss, oh, may binibenta pang bike dito, Speed one. Kay kuya, ano nga ulit kuya? Arlene, kay kuya Arlene.
May plastic.
Speed one, size small yung frame niya. Ayan. Anong ano niyan?
Yuri.
Shimano Deore. M T two hundred to, no? Non-series. Oh.
Kaya Jure nga.
Ah, non-series.
Tira tsaka
Shifter tsaka yung cogs. Deore. Ito. Shimano Deore na mga boss. Ayan. Anong hub niya? Speed one.
Speed one, Soldier.
Speed one Soldier yung hubs niya. Ayan.
Okay, submit.
Continental ang gulong. Rice cake.
Continental. Ganda ng tire pala nito mga boss. Oh.
Sagmit ang ano,
Submit yung rim. Anong rim mo?
rim, twenty-seven point five.
twenty-seven point five yan, no? Tapos itong crank mo.
Sabi ng ano, jury daw yan, pinaglaro. Kasi kay ano yan, kay Iking.
Ibang klase yung jore niya. Inanuhan, nilagyan ng ano, butas-butas.
Binigyan ng butas, pinarinahan.
Okay. Magkano mo inalok yan, kuya?
twenty-two.
twenty-two mga boss. twenty-two K. Negotiable pa. twenty-two kung twenty-two K negotiable pa. Yan kay kuya, ano, Arlene.
Ah, sige.
May, may, may number na ako sa... Wala po. Hindi ako nagpapapa-sticker.
Si Ongki meron.
Hmm. Ako hindi ako nagpapa-sticker.
Eh, pa dalawang libo naman.
Bata, puro ganyan. Hindi ako na kay ano. Isa lang.
Eh, Raymond.
Hindi, kaya may big bike. Meron, dami ron.
Ito mga boss, oh, binibenta. Paxter Lincoln. Ah, si Paxter Lincoln ito. Anong sukat dito? Medium. Size medium, mga boss. Ganda na ito, ah. Paxter. Shimano M T two hundred brake set, Shimano shifter. eight speed to mga boss, ah. Ayan. For sale. Ayan. Paxter. Paxter ang ano pa. Fork. Pro wheel yung crack. Ah, ito, halos almost stock pa to. Tourney. Ayan, stock pa yung hub niya. Size twenty-seven point five, no?
Hindi speed ata.
Oh, twenty-seven point five by one point nine five ang gulong. Ayan. Magkano to inaalo, kuya? seven thousand five hundred? seven thousand five hundred mga boss. Ayan. Paano yan nga ano yan? Kung halimbawa may gustong bumili niyan sa vlog. O, dito lang talaga pupuntahan yan. Ah, dito lang?
Sabado Linggo.
Wala pa. Ito mga boss, ah. Puntahan nyo na lang dito. Bukas nandito pa to. Kasi kung mamaya i-upload ko to, para bukas kung sakali may pumunta din, pupuntahan lang. Ayan. Hindi pwedeng ano, meet up, ganon. Wala. Dito lang talaga. Ah, dito lang mga boss. seven thousand five hundred, sagad na yon, fix na. Oh, seven thousand five hundred mga boss, fix na, sagad. Bukas, pasyalan nyo na lang dito, linggo. Okay mga boss, no? Linggo, okay. Paxter. Okay na to, murang-mura to, seven thousand five hundred. Tsaka makinis pa naman, no? Makinis pa.
Lupa galing kay Buboy.
Yun mga boss, no? Ito mga boss, no? May binibentang full suspension dito. Ito. Last twenty-nine. Okay, size twenty-nine to mga boss. Ganda na ito. Ano bang pinaka-brand niya? Ayan. Trick to mga boss, ah. Ayan. Hindi lang masyadong nakikita. Ayan, nakikita nyo yan. Ayan, trick. Hindi lang masyadong kita yung pangalan niya. Ayan. Legit to mga boss. Tapos yan.
Float C T O Pax. Yung kanyang suspension fork dito sa gitna. Ayan. Goods na goods pa to mga boss, no? Medyo may mga gas-gas gas-gas lang. Ayan. Natural yan, mga second hands. Ito mga enduro bikes, sa mga nag-i-enduro, no? Baka magustuhan nyo to sa mga naghahanap ng ganitong setup ng bike. Ayan, wider natin. Solid to mga boss, solid ng pyesa. Shimano S L X, kanyang F D O. Pati dito sa kanyang ano, crank S L X din, three by. Tapos ito S L X din, Shimano S L X din. True axle. Okay, no. Ilang speed kaya ito? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ten speed mga boss. Ang hub niya, Bontrager. Yung kanyang hubs. Okay, solid sa kanyang rim niya. Ayan, size twenty-nine na bone, Bontrager din. Ayan, size twenty-nine. Size twenty-nine. Bontrager. Okay, ayan. Bontrager X R three Sport. Okay, ito araw-araw yan nandito mga boss, no? Tapos naka-dropper post na rin yan. Ayan, dropper post na siya. Ang saddle niya, ayan, no? Ergo Fit System. Ayan yung kanyang saddle, no? Okay, solid nito. Ganda na ito. Tapos Pax yung kanyang ano, suspension fork. Ayan. Solution, Evolution Pax. Ito, Pro Axle, ah. Ayan yung travel niya. Siguro travel na ito mga one sixty. Mga ganun travel niya. Okay. Brake set, Shimano S L X. Shifter, Shimano S L X. Labichi itong ano niya, handlebar niya. Goods na goods ang handlebar, oh. Ganda ng sukat talaga mga enduro size. F P C yung headset and speed yung stem. Ayan. RockShox yung kanyang remote ng ano, dropper post. Ayan. RockShox. RockShox din yun yung kanyang dropper post mga boss. Kasi ano yan. Ah, uh, ayan oh, RockShox din. Set yan mga boss. Okay, ganda nito mga boss. So may mga ano, twenty-nine by two point two zero yung size ng kanyang gulong, no. So yung mga gusto nito, uh, pasyalan nyo na lang dito sa Marikina. Araw-araw naman to nandito eh. fifty-five K to mga boss, fifty-five K. fifty-five thousand. Ito mga boss, no, meron pang latag dito. Ito kay Kuya ano to? Uh, Romel, Kuya Romel. Ayan. Ito yung sasakyan niya, oh, kotseng pula dito. Malapit siya dito sa may mismong tulay, no? Araw-araw yan sila dito. Tatlo yan silang araw-araw nandito. Pati yun, araw-araw yan. Pati ito, si Kuya Wally, araw-araw yan sila dito daily. Kaya pupunta kayo dito araw-araw. O mga hindi Sabado Linggo, pupunta kayo dito. Sila nga abutan nyo dito ang tatlo na ano, lagi nandito. Okay mga boss, no? Ito, meron siyang ano dito, crank ko. Kaya lang, ano to, chain ring yung one oh five. Ayan, tapos Tiagra yung ano niya. <laughs> Tiagra yung crank arm niya. <laughs> Kakaiba to eh. Mix.
Ano ito, nasa three five ata. three five niya inaalok to. Tama ba? Saan na si Kuya Romel? Umalis. three five mga boss. Ayan, three five sabi niya sa akin kanina. Kasi ito meron din siyang ano dito. Shimano one oh five na ano. Ayan, na rim brake, caliper, one five. Ayan, one five mga boss. Ayan, tapos ito mga naghanap ng L two, meron din sila dito. L two E nine, yan, shifter. Mga tangke na rin sila dito, mga benzo saddle. Ha? Saan si Kuya? Umalis lang si Kuya, hindi ko matanong. Tatanong natin ang presyo. Submit. Ito mga budget-budget lang to. Gusto mga hubs na ano, yung mga stocks. Mga stock subs, mga meron din sila dito. Ayan. So ito may X T rito. Shimano X T oh. Nabenta rito. Yung forty-two, thirty-two, twenty-four. Ano to? three by Deore X T Shimano. Ayan. Pero Mel, magkano to? Ah, isang libo? Lima? Limang libo mga boss. Kasama button bracket. Ah, kasama button bracket, five K. Ano ba to? Kasama to? Isang set? Ah, set pala to mga boss. Isang set siya. Ayan. Ayan yung mga kasama niya. May kasama ng cogs, R D, shifter. Ah, ayan yung shifter niya. Oh. F D, R D. Tapos nandito yung button bracket kasama. five K. Ito, yung mga naghanap ng suspension sa ano, Burner series. Ayan, sa mga pang ano, full suspension. Magkano to, kuya? Ito. D M five five zero. Last to mga clutch pedal, oh. Meron siya rito mga clutch pedal, oh, mga naghanap ng ganitong pedals.